Yan sa tingin. Hindi ko nga ako wala naman bahay noon. Ah, baliw ka pa ka. Dapat ka ako kayo kasi kayo lahat nandyan.
Oo, ngayon mag-aano-ano tayo lahat.
Kami malalayo, dapat kami na lang kapag.
Si ano, si Ana, nagsabi, punta kayo ng January. Sabi niya ganyan. O maan, harap ka rito, pininaano tayo. <laughs> Kasi, aalis siya ng February, pupunta na ibang bansa. Yung anak niya, di ba, nasa ibang bansa. Siguro manganganak. Ay, doon muna daw siya. Oh.
Sino yun nandun si Amo, Lala?
Ewan ko mga sino nandun sa ibang bansa.
Saan? Si ano, yung
Yung
Si
babae na
maganda.
Lala.
napangasawa, nakapangasawa ng ano?
Ay, yung, yung,
Hindi si Lala, yung bunsong
Yung magandang
oo, yung bunso, yung
babae.
babae.
maganda.
Oo, yung maganda, si Talen. Ah, Talen ba yun?
Ah, si Talin ba? Oo.
Hindi.
Si Talen ba yun? Ah, si Lenlen, yun yung ang
Yung si Talin.
Ah,
asawa eh, yung walang anak. Si Lenlen.
Oo.
Yung isa si Lala, di ba isa si Talen, yung maganda.
Talin yung, oo, yung bunso.
Yung payat.
oo.
O, yun ang nasa ibang bansa.
Saan sa,
Hindi ko alam, kasama niya asawa niya, tsaka may anak na sila, di ba?
Yun nga, minanganak.